What's up guys, it's me, Yod'z T V. For today's video nga pala, isasama ako kina Papa na magtatayo ng bomba. Ayan nga, nakaready na lahat ng gamit. Nasakay na rin namin sa tricycle at papunta na nga kami sa aming paggagawan. At kasama ko nga pala dyan ang aking tiyuhin. Dahil beautiful Sunday naman ngayon at wala siyang pasok, naisip niyang sumama sa amin. At sa Osmeña Street nga pala kami niyan gagawa. Malapit sa tulay kaya good luck na lang sa amin. At pagkarating nga namin dito ay binaba na din namin ang mga gamit. At ayan nga ang tiyuhin kong napakalakas. Nasa eighty kilos nga pala ang binubuhat niya. Pero basic na basic. Hala. Pagkatapos nga naming maibaba ang mga gagamitin ay wala na nga patumpik-tumpik pa. Dahil marami naman ditong pagtatalian ng lubid ng tripod, itatayo na nga namin ito agad. Pinatong na lang nga namin ito sa bubong ng bahay para mabilis na lang namin ito maitayo. At nung maitayo na nga namin ay agad namang tinali nila tatay ang mga lubid at kami naman ni Papa ay purda alalay lang dito para hindi tumumba ang aming tripod. At pagkatapos nga naming maitayo ay huhukayan naman namin ang paglalagyan ng tubig. At pagkatapos naming mahukayan ang para sa tubig, ay huhukayan naman namin ang para sa pagtutusukan ng tubo para mabilis na lamang namin ito maibaon. Pagkatapos, pansamantalang binaunan nga pala muna namin ito ng isang dipang tubo. At pagkatapos ay susundayin namin ito para lumambot agad sa ilalim kapag kami ay magbabaon na ng tubo. At pagkatapos nga namin masunda, ay binunot na nga namin agad ang tubo na ibinaon namin pansamantala. At pagkatapos ay ipinwisto na nga namin ang tubo at ito nga ay sinimulan na naming ibaon. At sa haba nga pala ng tubo ay kailangang matuwid ang pagkakabaon para hindi kami mahirapan kapag kami ay magsusunda na. At ayan nga, for the pukpukan na. At pagkatapos nga naming maibaon ng tubo ay for the sunda na naman nga tayo para malinisan ang pagdadaanan ng tubig. Sa lalim ba naman ang binaunan ay talaga namang mapupuno ng lupa ang tubo. Isang tubo nga lang pala ang binaon namin dyan, kaya naman mabilis ang extra work lang to. Hala. At pagkatapos nga naming masunda ay syempre titistingan na yan. Hala. Ayan nga, unang bomba pa lang ni Uncle, putik agad. Putik nga pala muna yan sa una dahil nilalabas pa niya ang mga dumi na nasa loob ng tubo. At maya maya nga lang ay ayan na, luminaw na din. Tuwang-tuwa nga tong si Parikoy, hindi lang talaga halata. Sa wakas daw na makakaligo na siya. Simula daw kasi nang pinanganak siya ay hindi pa siya nakakaligo. Di niya nga daw kilala ang sabon, hala. At pagkatapos nga ay tinawag naman nga pala kami sa loob para kumain bago kami umalis. Dahil ginalingan nga daw namin kaya naman masarap ang pinaulam sa amin, hala. At pagkatapos nga namin kumain ay purdaligpit na nga ng mga gamit. At pagkatapos nga namin magligpit, ayan nga ang tiyuhin ko, binigay na ang parte ko. Yun lang po, salamat!